I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Finally, malalaman na nga natin ang bagong endorsement ng ating Belle Mariano na alam naman natin na nakaraan nga ay talaga namang itong ating Belle ay kinongratulates nga para sa kanyang bagong endorsement. Kaya naman umani nga agad ito na maraming komento mula sa mga bula na nagbigay pa nga ang iba ng clue na nakagreen nga raw itong ating Belle Mariano. At ito na nga guys, post na nga ang Sanicare PH. At ayon nga dito, guess who's our next care ambassador? Na alam na alam na nga ito ng maraming bablis. Dahil ito nga guys ay walang iba kundi ang ating Belle Mariano. Ayon nga sa mga bula na talaga namang nagkomento nga rito. Narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis na talagang sobrang saya para sa ating Belle Mariano, ang The Princess of Philippine Entertainment. Grabe nga talaga humakot ng endorsement ito ang ating Donny at Belle Mariano. At ngayon nga ay may bago na namang endorsement ito ang ating Belle na ayon nga sa mga bula ay mabubudol na naman sila dito. Kaya naman stay tuned lang tayo sa mga update patungkol sa ating Donny at Belle Mariano.